Hinawakan ni Shen Yuan ang kanyang salamin sa mata at may nakakalokong ngiti habang tinanong si Lubin na hindi ba halata ang lahat. Sa narinig na iyon, agad na kumulo ang dugo ni Lubin. Sa kanyang isipan, hindi niya mapigil ang magalit. Iniisip niyang nakasama niya si Li Meng mula pa noong kolehiyo, dalawang taon silang magkasama ngunit kahit kailan ay walang nangyari sa kanila. At ngayon, itong walang hiya pa ang nakalamang. Palagi niyang inakala na nanatiling walang karelasyon si Li Meng dahil patuloy pa rin siyang iniisip nito. Ngunit sa oras na iyon, ang pakiramdam niya ay mas masahol pa sa isang taong niloko ng sariling aso. Habang nagbabalot ng galit si Lubin, natanaw na ni Shen Yuan si Propesor Li kaya agad niya itong tinawag upang makuha ang atensyon. Sa sandaling iyon, napansin din ni Propesor Li si Lubin na nakatayo sa tabi. Hindi nag-aksaya ng oras ang propesor at seryosong naglakad papalapit. Mariin niyang sinabi kay Lubin na huwag na itong bumalik pang muli dahil kailanman ay hindi na siya makikita ng kanyang kapatid. Sa narinig na iyon, hindi na nakapagsalita pa si Lubin. Parang natigilan siya at hindi alam kung paano sasagot. Pagkatapos masabi iyon, agad na lumakad si Propesor Li papunta sa kotse ni Shen Yuan. Sa seryosong tono, mariin niyang sinabi kay Shen Yuan na kailangan na nilang umalis. Habang binubuksan naman ni Shen Yuan ang pinto ng kanyang kotse, hindi niya napigil ang biruin si Lubin. Nakangiting puno ng pang-aasar, sinabi niya na teka lang, hindi ba siya ang kasintahan ni Li Meng? Bakit parang mali ang pakiramdam? Bakit parang mas bagay silang dalawa ng kapatid nito? At hindi pa siya nakontento, idinagdag pa ni Shen Yuan, habang nakangiting nakakaloko, na huwag na itong makialam sa buhay ng iba. Hindi pa ba niya narinig ang tungkol sa pagkakaroon ng mas nakatatandang kapatid na babae? Sabay tawa, biniyayan pa niya ito ng huling pang-aasar na, column, taga-probinsya. Bago siya tuluyang sumakay sa kotse at pinaandar ito. Samantala, sa salamin sa gilid ng kotse ay makikita pa rin si Lubin. Sobrang inis nito at naguguluhan sa kanyang isipan. Hindi na niya mapigil ang tanungin ang sarili kung totoo ba ang chismis na iyon. Hanggang sa sumabog na lamang ang kanyang galit at malakas niyang naisigaw na ang mga mayayaman talaga ay kayang gawin ang lahat ng kanilang gusto. Isang lalaki na, dalawang magkapatid pa ang nagsisilbi sa kanya. Napamura pa ito sa sobrang inis. Sa loob ng kotse, habang nagmamaneho si Shen Yuan, nagtatakang nagtanong si Propesor Li. Mariin niyang sinabi kay Shen Yuan kung ano raw ba ang pinagsasasabi nito.
Ano raw ang ibig sabihin ng parehong magkapatid? Sa halip na magpaliwanag, natawa na lang si Shen Yuan at agad niyang sinabi na ginawa lang niya iyon upang tigilan na ng hanggal na iyon ang pangungulit kay Hipag. Kung hindi kasi, baka maapektuhan pa ang damdamin ng propesor sa pamamagitan ng kanyang kapatid. Sa narinig na iyon, hindi napigilan ni Propesor Lee ang mamula. Mahina ang kanyang boses at halos nahihiya pa nang sabihin na muli na namang pinapaligoy-ligoy ni Shen Yuan ang mga salita. Sinabi pa niya na sino raw ba ang tinutukoy nitong hipag. Hindi pa naman siya pumapayag sa kahit ano. Pero matapos ang ginawa ni Shen Yuan kanina, malamang ay hindi na muling istorbohin ni Lubin si Li Meng. At kung mawawala na ito sa paligid, baka mas mabilis nang makabangon ang kanyang kapatid. Ngumiti si Shen Yuan at agad na sinabi na sapat na ang usapan tungkol sa nakakabawas ng gana. Mas mainam daw na dumiretso na sila sa I F C Mall, tapos maghapunan at manood ng sine pagkatapos. Sa narinig na iyon, nabigla si Propesor Lee. Agad siyang sumagot na huwag silang pupunta sa I F C dahil sobrang mahal doon. Hindi raw niya iyon kayang tustusan at mas mabuti pang pumunta na lang sila sa Daisy Chin. Ngunit walang bakas ng pangamba si Shen Yuan. Kalma at kumpiyansang sinabi niya na mahal man o hindi, siya ang gagastos. Mabilis na kumontra si Propesor Lee. Mahigpit niyang sinabi na hindi na kailangan. Ayaw raw niyang gastusin pa ang pera ni Shen Yuan, lalo na't bumili na ito sa kanya ng napakamahal na bag. Ngumiti lang si Shen Yuan at ipinaliwanag na malapit na ang kaarawan ng kanyang nakababatang kapatid. Gusto niya itong sorpresahin at kailangan niya ang tulong ng propesor upang makapili ng magandang regalo. Sa narinig na iyon, agad na nagtaka si Propesor Lee at muling nagtanong kung totoo ba ang sinasabi niya. Agad siyang sinagot ni Shen Yuan na siyempre, totoo iyon. Kaya naman agad na nagpaalala si Propesor Lee kay Shen Yuan. Malinaw niyang sinabi na dapat maging klaro ang lahat. Kung susubukan pa nitong bilhan siya ng kahit ano, hinding-hindi niya iyon tatanggapin. Agad na pumayag si Shen Yuan at nakipagkasundo rito. Ngunit sa loob-loob niya, natatawa siyang lihim na nag-isip. Sa sarili niyang isipan, sinabi niyang kapag naroon na sila, siguradong makakahanap siya ng paraan upang tanggapin pa rin ito ng propesor kahit ano pa ang sabihin nito ngayon. Makalipas ang ilang sandali, nakarating na sila sa I F C Mall. Habang tumitingin sila ng mga damit, may lumapit na babaeng staff at magalang na sinabi sa kanila na kung gusto nila ang mga damit, maaari nila itong subukan.
Agad na sumang-ayon si Shen Yuan sa sinabi ng staff. Kaya't agad din niyang sinabihan si Professor Lee na subukan na ang damit, baka sakaling magustuhan niya. Dahil dito, agad na humarap si Professor Lee sa babaeng staff at nagtanong kung maaari ba nitong dalhin ang damit sa maliit na sukat. Sa narinig ng babaeng staff, lihim niyang inisip na sa dibdib na ganoon kapuno, tila imposibleng magkasya ang maliit na sukat. Siguro medium na lang. Kaya't kinuha na niya agad ang isang damit at ipinakita kay Professor Lee, sabay tanong kung paano naman ang sukat na iyon. Hindi na nagdalawang isip si Professor Lee at agad niyang kinuha ang damit para subukan. Agad na inalalayan sila ng babaeng staff at magalang pa nitong sinabi kay Professor Lee na naroon ang fitting room, at tawagin lang siya kung may kailangan. Samantala, si Shen Yuan naman ay umupo sa isang upuan sa tapat ng changing room. Ngunit habang nakaupo siya, biglang may tumawag sa kanya, si Professor Lee pala. Agad niyang tinanong kung ano ang problema. Nag-aalalang sinabi ni Professor Lee na naipit ang zipper sa kanyang likuran. Wala roon ang sales lady, kaya tinanong niya si Shen Yuan kung maaari ba nitong tawagin para tulungan siya. Ngunit agad na tumayo si Shen Yuan mula sa pagkakaupo at naglakad papunta sa changing room. Sinabi pa niya kay Professor Lee na hindi na kailangang abalahin pa ang staff, siya na mismo ang tutulong. Pagpasok niya sa loob, agad niyang sinabi kay Professor Lee na tumalikod na lang. Nahihiya namang tinakpan ni Professor Lee ang kanyang katawan at kinakabahan pa nitong sinabi kay Shen Yuan na huwag siyang masyadong lalapit. Ngunit kalmado lamang si Shen Yuan at sinabing mag-relax lang ito, dahil iaayos lang niya ang zipper at aalis din kaagad. Dahil doon, nahihiya man at namumula ang pisngi, agad na tumalikod si Professor Lee at sinabi sa kanya na bilisan na lang. Hindi na pinatagal pa ni Shen Yuan. Agad siyang lumapit kay Professor Lee, at habang tinititigan ang likod nito ay hindi niya maiwasang isipin na napakaganda ng tanawin mula roon. Nang mapansin ni Professor Lee na tila wala pang ginagawa si Shen Yuan, agad niya itong pinagsabihan na tulungan na siyang isara ang zipper. Kaya't wala nang inaksayang oras si Shen Yuan at agad niyang hinawakan ang zipper upang ayusin. Habang dahan-dahan niya itong itinaas, sinabi pa niya kay Professor Lee na alam niyang kinakabahan siya ngunit huwag sanang magmadali, dahil kung masira ang damit ay kailangan pa nila itong bayaran. Dahil sa mga pinagsasabi ni Shen Yuan, agad siyang sinaway ni Professor Lee at sinabing tumigil na ito, baka may makarinig pa sa labas. Ngunit imbes na tumigil, lalo pang lumapit si Shen Yuan at mapang-akit na nagtanong kung mas gusto ba nitong tawagin niya itong guro o propesor. Namumula ang mukha ni Professor Lee at mahina nitong sinabi na huwag ng alinman, dahil kung sila'y magde-date, pangalan na lang niya ang gamitin.
Sa sandaling iyon, hindi na napigilan ni Shen Yuan ang kanyang sarili. Agad niyang inilapit ang kamay sa strap ng bra ni Professor Li at inalis iyon. Dahil dito, agad siyang pinagsabihan ni Professor Li, ngunit hindi niya pinansin dahil mas pinili niyang yumakap at bulungan ito, sinasabing, Li Xiao, ito ang unang pagkakataon na binanggit ko ang pangalan mo ng ganito. Tandaan mo ang pakiramdam na ito, dahil ako'y tiyak na matatandaan din. Makalipas ang limang minuto, agad siyang itinulak palayo ni Professor Li. Seryoso nitong sinabi na kung ipagpapatuloy pa nila ay baka may mangyaring hindi nila kayang pigilan. Ngunit hindi na nito natapos ang sasabihin. Si Shen Yuan naman ay napahawak na lamang sa kanyang mukha habang pinipigilan ang sarili. Sa isipan niya, alam niyang kapag lumampas pa sila, tiyak na tatawid ito sa linya. Ramdam na ramdam niya ang hirap ng pagpipigil, masakit at nakakabaliw, ngunit malinaw sa kanya na hindi ito dapat mangyari, lalo na sa lugar na iyon. Agad na tumalikod si Professor Li at seryosong sinabi kay Shen Yuan na ayusin na lamang ang zipper at umalis. Kahit nanginginig pa at mainit ang kanyang katawan, agad siyang sumunod at inayos ang damit upang maisukat ng maayos ni Professor Li. Matapos niya itong ayusin, hindi pa rin naiwasan ni Shen Yuan na banggitin na masyadong malaki ang dibdib ni Li Xiao, kaya't kahit ang medium na sukat ay hindi rin maisara. Dahil dito, napamukhang itinulak siya ni Professor Li palayo habang galit na sinasabing kung ganoon ay bakit pa niya ito pinilit. Wala nang nagawa si Shen Yuan kundi ang lumabas ng tahimik, at sa huli, hindi na siya nakapagsalita patungkol sa mga nangyari. Makalipas ang ilang sandali, natapos na rin si Professor Li sa pagsukat ng damit at agad niya itong ibinalik sa babaeng staff. Dahil sa ginawa niyang pagbabalik, agad namang nagtanong ang staff kung hindi ba ito kasya at nag-alok pa na subukan nila ang ibang estilo. Ngunit mabilis na tinanggihan iyon ni Professor Li at mariing nagsabi ng hindi, salamat. Pagkatapos noon, agad na rin silang lumabas ng tindahan nang wala man lang nabili kahit isang damit. Sa nakita ng babaeng staff, sobra siyang naguluhan at sa isip niya ay napatanong kung bakit ganoon ang mukha ni Professor Li, samantalang wala naman silang binili. Habang nagmamadaling naglalakad si Professor Li, mapulang-mapula ang kanyang pisngi nang tumingin siya kay Shen Yuan at mariin niyang binalaan ito na kung sakaling uulitin pa niyang muli ang ginawa kanina, siguradong magagalit na siya ng husto. Dahil doon, agad na sumagot si Shen Yuan at nangakong hindi na niya uulitin.
Hinawakan pa niya ang kamay ni Professor Lee habang sila'y naglalakad, bagay na agad ikinapula ng mukha ng babae. Sinabi pa ni Shen Yuan na sa susunod ay aayos na siya ng kilos at hindi na magiging pasaway. Dahil dito, lalong namula si Professor Lee at kasabay nito ay biglang tumaas ang kanyang favorability para kay Shen Yuan, na umabot na ngayon sa pitumpu't limang porsyento. Sa nakita niyang iyon, hindi na napigilan ni Shen Yuan ang mapangiti. Sa isip niya, tama lang ang iniisip niya, ang pagiging makapal ang mukha pagdating sa panliligaw ay talaga palang nakakadagdag ng puntos sa pabor ng babae. Habang naglalakad sila sa mall, biglang may isang babaeng nakakita kay Shen Yuan at agad din siyang nakilala. Sinabi pa nito sa kasamang babae na iyon nga si Ginoong Shen, at nagtataka kung may bago na naman siyang kasintahan. Pinuna pa niya na pangatlo na raw iyon. Ngunit agad siyang kinontra ng kasama niyang babae, sinabing pang-apat na ito, dahil hindi dapat kalimutan ang una niyang kasamang si Miss Joe. Ngunit agad ding napag-usapan na si Miss Joe ay napunta na sa ibang lalaki at matagal nang hindi nagpapakita. Sa puntong iyon, napabulalas pa ang babaeng staff na tuwing nakikita niya si Ginoong Shen ay palagi niyang pinagsisisihan ang pinili niya noon na si Joe. Kahit pabirong sinabi, idinagdag pa niyang kung mabibigyan siya ng pagkakataon, nais niyang pagsilbihan si Shen Yuan ng buong puso. Nang marinig iyon ng kasamahan niyang staff, hindi niya napigil ang mapaisip at sa sarili niya'y nasabi na huli na ang lahat, dahil wala nang gamot para sa pagsisisi. Samantala, habang patuloy pa rin sa kanilang paglalakad ang dalawa, biglang sinabi ni Shen Yuan kay Li Xiao na mag-hotpot sila. Agad namang pumayag si Professor Li, kaya't tumuloy na sila at umupo sa kanilang lamesa bago umorder ng pagkain. Agad na sinabi ni Shen Yuan sa waiter na magdala muna ng dalawang mangkok ng malamig na sabaw. Pagkaalis ng waiter upang ihanda ang kanilang order, napatitig si Shen Yuan kay Professor Li. Habang nakatingin siya rito, lihim niyang naisip na salamat sa mga tips ni Hui Hui ay tila umangat na ang kanyang antas. Hindi na niya kailangang magtanong ng diretsyo, dahil kung hindi siya pwedeng uminom ng malamig, siguradong sasabihin naman niya. At kung hindi siya magsasalita, nangangahulugan na, ngayong gabi, may mangyayari.